So hi guys, ngayong araw ang aming SantaCruzan. So ang ano, nakarating ko lang galing Las Piñas kasi nga nagpapagamot tayo. So sinadya ko talaga siya dito. Ay, sinadya. So mag-multitasking tayo ngayon, magdodokyo tayo tapos nag-vlog. So tara na guys.
Shimmering lights shining so bright. In this glitter rush, we'll dance all night. Sparkle like diamonds, glow like the stars. We're gonna paint the town, we're taking it far. Batting our lashes, ready to go. With the rhythm in our hearts, we steal the show, no time for worries. Just feel the beat in the glitter rush. We're feeling so complete. Confetti flying colors in the air, we're gonna let go. We just don't care. Glitter on our faces, party in our veins. We're living for the moment, releasing all the chains.
Yun, ito, mas maganda.
We're tired. Na yung parade guys.
Nakaano na sila, 333 na ikot.
Nahilo na sila kakaikot nila.
Wala na kayo magawa, nakatambay.
So after nila mag-parade, mag-fashion show sila. Fashion show, tapos ano, konting program daw.
Uy, magkampo tayo mamaya.
Tapos pagtapos nun, gagala na kami.
Grabe, may kilay ako dito. Uy, kampo tayo mamaya. Oh, bibili ako ulam kasi di pa kumakain.
Ano na gagawin?
Ang ganda naman ng camera.
Kasi
Oh, hello there, misteryoso.
Jean, ano na gagawin mo?
Tapos, wait nga lang. Basta dapat lahat sila may exposure. Naka-play na yung video?
Pare.
Kabog!
Kabog. Si Juliana.
Siya na naman ang headdress.
Baka pagalitan kami ah.
Ano na next, Jean?
Kailan ka umuwi, Rap? Rap, kailan ka umuwi?
Kanina lang.
Uy, paano ko ba? Salamin.
Mahiwagang salamin.
Pare, dito pa talaga na ganito camera. Kaya ka lagi na-highlight eh.
Nabunggo ko yung motor. Hapon ng kahapon. Ay, di ba kahapon? Tapos kahapon. Hoy, hiningi lang kita!
<laughs>
Hi, Che! Pero hindi wala kayong halaga. Huwag kayo maano dyan. <laughs> Yung mga halaga yung kambing nila.
Tingin. Wow, ang ganda.
Ganda ko, shit.
Ah, panis.
Pangat. Buray mo yun. Pangat mo dun.
Maganda na siya. Grabe naman sa palisin. Nag-start na, guys. At kami po ay nagchichismisan. De, biro lang. Bakit nga ba natin ipinagdiriwang ang SantaCruzan? Dahil bakasyon ngayon, tayo ay magre-report. Base sa aking na-research 2.1, ang SantaCruzan ay isang tradisyonal na ipinagdiriwang sa Pilipinas na ginaganap tuwing buwan ng Mayo bilang bahagi ng paggunita sa pagdating ng mga Kastila at bilang pagpapakita ng debosyon sa mahal na Birheng Maria. Ito ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagdaraos ng prosesyon na kinabibilangan ng sagala, kadalagahan at iba't ibang karakter mula sa Biblia. Ang bawat karakter ay nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng Kristiyanong pananampalataya at paggalang sa Birheng Maria. At wala na akong masabi. Bale, ikukwento ko na lang kung ano pa nangyari nung araw ng SantaCruzan. Nung araw na yan ay umuulan kaya sa covered court na lang namin tinuloy yung program. Sayang nga at hindi sila nakapagrampa sa kalsada kasi gawa nga ng umuulan. Kaya pinag-isipan namin, hindi pala namin sila. Pinag-isipan nila na ngayong araw na lang ituloy yung SantaCruzan kesa i-adjust sa panibagong araw. Inisip din kasi namin yung mga nag-rent ng gown kung i-adjust namin or ika-cancel namin ang SantaCruzan. Ang hirap mag-voice over pag walang script. Bale, madami pala mga angels ang sumali kaso kalahati lang sa kanila ang pumunta. Kasi umuulan nga. Kung tatanungin nyo kung bakit ganito ako magsalita, fan kasi ako ni Vince Animation. So, isearch niyo siya sa YouTube. Sobrang ako naaliw sa mga video niya. Yung tipong hindi kompleto yung araw ko pag di ko na mapanood yung mga video niya. Okay, back to the topic. So sila pala yung mga dalagang nayon. At sila naman ang Tres Marias. Si Erica, si Elian, at si Raylene. Kung hindi nyo natatanong, sila po ay member ng Altar Server. So yun lang. For the technical error.
Dapat inano na dyan ang higpitan. Angat mo. Huwag na nga.
Ginawa pa nung yung tripod.
Chin, ang kulit mo. Ay, ayos si Rosel. Inaangat niya nga. O, silulusot sa Yan, very good. Uy, huwag mong ubusin lusot. Parang igitna mo yung ano dito sa may card natin.
Outfit check.
Papunta na. Tama yan? Naka-ano na. Ute.
So guys, piniprepare na yung mga participants. Pakita mo din.
Ayan, nire-ready na lang sila. Tapos, ang flow daw ng program, parada daw muna, tapos fashion show. Fashion show. Tapos, ito yung dalaga na yun daw.
Pero ang gagawin mo, dapat lahat sila may exposure. Lahat.
Montage. Game. 1, 2, 3, go.
Hello, Philippines and hello world! Hello, Philippines and hello world!
Agoy, kulang pala ang video. Di man na umabot ng 10 minutes. So, kita-kits next week!